Magkakasama, ayan. So, ito ay para sa'yo. Ayan, sana magamit mo ito. Ayan, sana makatulong itong munting regalo ni AKP EG Vlog TV. Ayan. So, magagamit to pag vlog. Magamit mo to pag vlog. At syempre, sa iyong hanap buhay, malaking tulong ito. So, ito ay para kay Manay Tit Labitag Vlogs. Tapos, mayroon din si Manay Percival Nares na isa rin na solidong sumusuporta kay AKP EG Vlog TV. So, sila ang mga kaibigan kong vloggers sa Bulan. So, mula sa aking puso, ayan, sa pagmamahal sa inyo ni AKP EG Vlog TV. Ito ay kay Manoy Percival Nares. Ayan, sana ay makatulong ito sa inyong hanap buhay at sa inyong vlog. So,
Abangan mo yan. <laughs> Gagawin namin kalokohan ni bro.
Yan, maraming maraming salamat po. Ayan, sa lahat po ng mga taga Bulan, Sorsogon, sa lahat ng vloggers dyan sa Bulan, sana ay magtulungan tayo ang bawat isa para sa pag-angat. Huwag tayong magda-down ng ating kapatid dyan sa Bulan, Sorsogon. So ayan, mapagpalang hapon sa inyong lahat. Ako po si AKPEG Vlog TV. Kasama ko po si Tit Labitag Vlogs.
Tit Labitag.
So ayan na guys, ibibigay ko na sa kanya ang aming regalo ni Bangs Vlog Channel. Ayan, hanggang sa muli. Ayan, Sana iba naman sa susunod na aming ano, iba naman yung bibigyan namin.
So, ayan.
So yun, shout out sa inyong lahat. Ayan, AKPG Vlog TV, ayan, OFW from Macau. Ayan, isang Bicolandia. Yun.
Oh, diba?
Thank you. O, diba?
Aday! Ano. Shout out sa inyo. Nandito kami kay nandito ako pala, ako lang pala sa AKP. So, Bro Percival po ay mayroong sakit. Kakainin. Mainiton.
Oo.
Ayun.
Magpagaling ka, Manoy Percival Nares. Magpagaling ka dyan. Ayan.
Oh, ayan. Ayan na, bro. Ang ano mo.
Andito na yung aking regalo sa inyo. Ayan.
Ako na lang muna man.
Magaling ka, bro.
Ako lang muna, ate.
Galing kay Bangs Vlog Channel at kay AKPEG Vlog TV.
Hello,
So, hindi pa dito nagkatapos guys ang ating pagbibigay, pagpapasaya sa aming kapatid na mga vloggers din sa Bulan.
Nagba-vlog.
So, Mayroon pang ibang sorpresa.
Siya lang po.
So, abangan na lang natin guys. At syempre, napakasaya ko dahil na-meet ko si Paditit Labitag Vlogs. Hindi lang sa vlog, kundi andito na magkasama kami ngayon dito sa Baclaran. Pinuntahan niya po ako dito sa Baclaran. Guys. Maraming maraming salamat.
Okay, AKPAG Vlog.
Yan, Manay Tit Labitag Vlogs. Ayan. Ah.
At ayan po, nakarating na tayo, nakauwi na tayo dito sa bahay. Siyempre, gusto natin magpasalamat sa ating kasamahang vlogger na si AKPAG Vlogs na nakita po kami ngayon. Ako po ay natutuwa at kahit saglit lang, nagkita kami ni AKPAG. Ayan, thank you so much sa iyo. At syempre, nagpapasalamat din ako kay Bangs Vlog na ayan, nag-video call kanina si Bangs Vlog. Maraming maraming salamat sa iyo at maraming salamat sa mga bigay nyo sa amin. So, ito yung mga bigay nyo sa amin. So, hindi ko pa binubuksan, siyempre. Kasi gusto ko, sabay kami ni Bro Percival mag, ano nito, magbukas. Siyempre, ano. Yan. Tig-isa kami ng ganito. Ayan. Yan. Thank you so much sa iyo, ano, AKP. Yan. At talaga naman, magagamit nyo to. Truly ka dyan, magagamit to. Ito po yung aming, ano, guy. Yan. At saka, bigay ni Bangs Vlog. Maraming salamat sa iyo. Bangs Vlog, sa totoo lang, Bangs. Nagpaplano akong bumili nito. So, pero hindi ko bino-broadcast na gusto kong bumili ng ganyan. Nasa isip ko lang na makabili nga ng ganun, ng ano, bibili ako. Eh, hindi ko sukat akalain na binigyan mo ako ng ganito. So, hindi na ako bibili, siyempre. At meron na ako. Ayan. Thank you so much sa iyo, Bangs. At sana pagpatuloy ka uli mag-live. Sana maging active ka uli sa atin. Magsama-sama muli tayo sa ating pagla-live para magsuportahan muli tayo. Ayan, thank you so much sa iyo, Bangs. Ayan, di ba? Nakakatuwa naman. So, di ko alam kung paano ko kayo mababalikan. Actually, nagpaplano kami magdala sa inyo ng pasalubong sana. Kaso hindi naman natin sukat akalain na si Bro Percival ay magkasakit. Kaya hindi natuloy, hindi rin natuloy yung paggawa ko ng bagoong alamang. So sana makabawi ako, sana may umuwi sa inyo at makapagpadala naman ng produkto namin dito na ginagawa namin ni Bro Percival para kahit papano eh matikman nyo. Sana no, wag na ngayon kasi alanganin at saka hindi nga umuwi si Bro. Hindi nakauwi si Bro dito sa lugar namin, dito sa paliparan, kaya wala akong bitbit kanina. Kaya pasensya muna sa inyo, sa inyong dalawa kung wala kayong nabigay sa inyong pasalubong sa para diyan sana sa ano. So sana makabawi din kami ni Bro Percival sa inyo. Ayan. At syempre, thank you, thank you syempre sa inyo. Maraming salamat sa iyo. AKPAG, thank you so much sa kahit saglit lang tayo nagkita, natuwa ako.
Tuwa ako sa iyo dahil nagkita tayo. At syempre kay Bangs, thank you so much sa iyo. Thank you so much sa inyong dalawa. Mag-ingat kayo lagi dyan dahil nasa malayo. Alam mo naman, OFW, napakahirap din. Dahil isa rin tayo naging OFW. Alam ko, napakahirap maging OFW, lalo na't malayo. Kaya mag-iingat sa lahat ng OFW. Ingat kayo dyan. Mag-iingat lagi. Ayan, tiyaga-tiyaga lang tayo. Yung talagang buhay. <laughs> So, ayan. Thank you. Babush.